Safety muna ng mga kababayan natin. But I think it's nice also that they started live viewings. I mean viewings in the cinemas kasi parang it would help the people go back to the cinemas and hopefully would help the film industry in the long run dahil medyo hirap na rin yung industriya natin. But I'm happy how it turned out. I'm happy. I want to congratulate everyone who won. Congratulations. Pero yun pa.
Very well said. Thanks, Pao. For Janine, ito naman question na to from Denny Bernardo of Philstar.com. Janine, what is your reaction for being named as one of the world's most beautiful women for 2021? And what is your beauty secret?
Wow.
<laughs> Flattered, flattered. I think ang pinakamaganda naman talaga mga Pilipina and I'm honored, <laughs> I guess. <laughs> Tapos, ano nga ba? Beauty secret, ewan ko, I think ano talaga, it really has to come from inside na masaya ka and you also make the people around you happy. I think yun talaga yun.
Marami namang masaya, pero ba't parang hindi kasing ganda mo?
<laughs> Beauty! To the eyes of the beholder. <laughs> Charot. Thank you, MJ. <laughs>
Aaron?
Yes, yan, nakabalik na si June Lalin. Hi, June.
Oh, hi, June.
Hi.
Wow, fresh.
Actually, hindi ko alam na 5:30 pala. Sorry ha, nag-change pala ng ano si Aaron eh. Hindi niya
Nag-remind ako.
Anyways, yan, oo. So hindi ko alam kung ano na mga natanong, sorry ha. Pero yan, nandito ba si Cherry Pie and Edu?
Wala. Ang mga kasama natin ngayon, June, ay mga bagets and the lead star and Jeff Pangan, of course.
Ang mga bagets? Yeah. Sige, okay, eto na lang. Siyempre, maraming kinikilig kasi kina Edu and kay Pai, no? More than 2 decades na nga raw na talaga naman inamin nila na nagkaroon ng something sa kanila na something pero hindi natuloy. But because of Marry Me, Marry You, eh, natuluyan. Nagkaroon sila ng relasyon. Actually, last year, may nagpadala na sa akin ng litratos na nasa bar sila. Kaso sabi ko baka gusto nila i-keep yung privacy nila. So hindi ko na lang isinulat. So anyways, so lumabas na nga. Eto, eh, pareho naman kasing syempre si Paolo and si Janine. Okay, sana okay sa kanila, no? <laughs> Pareho naman silang single. Hindi ba kayo naiinggit kina Pai at saka kay Dudes? Wala ba kayong balak na Totohanin na yung mga napapanood na kinakikiligan naman talaga sa inyo. In fairness, ha, sobrang kilig sa inyong dalawa. Kahit mga taga-GMA, ha, kinikilig sa show nyo. May isang kausap ako, si Gorgy Rula, di ba? Identified siya. Pero sabi niya, June, gabi-gabi ako nanonood ng Marry Me, Marry You.
Talaga?
Sabi niya, oo. So, talagang yun ang topic ni Gorgy sa akin that other day. Sabi ko, ay talaga? Ang bongga, kwento ko nga kay Leo. Sabi ko, tinatanong niya, kailan pa matatapos yan? Kasi talagang naaapektuhan yata yung schedule niya, di ba?
<laughs>
Oo. Pero yun, kayo bang dalawa, since pareho kayong single, baka meron kami mabalitaan sa last
<laughs>
ng Marry Me, Marry You? Lalo na, baka sana nga bago kayo magkasama sa, hindi ko alam kung tuloy kayo yung ASAP, no, sa Dubai kasi sa nangyayari ngayon. Tapos meron kayong US show ng March and April. Hindi kaya pagdating sa mga shows na yon, eh, may something na rin?
<laughs> Tito June, Happy New Year! Gusto ko lang sumagot na lahat kami naiinggit kay Miss Pai at Tito Edu pag nakikita namin silang magkasama. Dahil
Naiinggit naman pala kayo. Bakit ano, hindi na natin ituloy?
sinasabi ko lang na walang tatalo sa kaswitan nila kasi.
Yeah.
Tsaka talagang tinakasan nila tayo today, no? <chuckles>
Mm. Pero yun nga, yun, Janine, yung mga tao, ano na lang masasabi mo? Magkatuluyan din iba at kayo yung ini-expect na magkakatuluyan. Kasi nga sobrang kilig naman talaga, nakaka-inspire ang Marry Me, Marry You, di ba?
Aw.
Kakaiba yung ngiti ni Paolo. Oo.
<chuckles> Happy New Year, Tito June.
<laughs>
Alam mo, kanina hindi ko nakikita si Paolo kung nasaan siya sa screen. Tapos parang may isang alam mo yon, may kakaibang liwanag. Oo.
<laughs>
Nakita kong bigla si Paolo, oh my gosh. Oo. <laughs> So, yun, ikaw, sandali, since babae naman si Janine, wag na lang siyang sumagot.
<chuckles> Happy New Year, Tito June.
Ikaw ba, Paolo?
Ay, salamat.
Oo. Yung pinagdududahan ng iba na parang there's something kasi syempre yung landian yung dalawa, di ba? Sa Twitter na kinakikiligan, grabe din, di ba? So, hanggang ganun lang ba yon?
<chuckles>
Flirt-flirt lang ba yon? Wala ba talagang ligawan na nangyayari?
Ako po, Tito June, si Janine lang naman po yung hinihintay lagi. So ano, kung tignan natin kung hindi kami masyadong busy this year at may mga sarili-sarili naman kaming gagawin for this year rin.
Pero magkakasama kayo kung matuloy yung Dubai and LA. Sa LA, more than 2 weeks kayo, di ba?
Apo.
Mm-hmm.
Apo. Pero Tito June, hindi naman kami sa isang kwarto magsistay.
Hoy!
Ay, I mean,
Pero hindi.
<laughs> Dapat lang!
<laughs>
Like ano, like alam ko kasi like, from LA, kung tuloy yung LA Las Vegas show, mahaba-haba, nasa isang tourist bus, magkakasama tayo dahil kasama rin ako dyan.
<laughs>
Pero yun nga, isang buong tourist bus yun, ilang hours din ang biyahe from LA to Las Vegas, di ba?
<laughs>
Oh, so ayun. So pwedeng-pwedeng ano, pwede-pwede kayong magkulitan, di ba?
<laughs> Or kwentuhan. Or pwede magbaraha.
Oo.
<laughs>
<chuckles>
So yan, Janine, oo, anong reaction mo sa sinabi ni Paolo?
Magbaraha?
Hindi, mukhang ikaw lang yung hinihintay niya.
<laughs>
Oo. Baka naman panayam na ang paramdam sa'yo ni Paolo, pero ikaw yung ano, medyo dinidedma mo. Hindi kaya ganon? Mm-hmm.
Ganun po.
Ganon.
Uy!
<chuckles>
Pero baka naman ang ending neto kasi parang sa Marry Me, Marry You, di ba?
<laughs> Baka ano?
Na kayo pa rin yung nagkatuluyan. Kahit nung una, eh medyo may sumisingit na Jake Ejercito, di ba? Oo.
Parang hindi po yun yung ending, Tito Jun.
Hindi?
Opo.
My gosh. Oo. Anyways, pero ako, congrats at congratulations sa inyong dalawa. Sa inyong dalawa muna kasi talaga namang dinala niyo to the next level yung kilig ng mga fans sa inyong dalawa, no? Yung sa yung characters nyo, talaga namang ngayon ang daming nangangarap na sana in real life maging kayo rin dalawa, di ba? Ang bongga, oo.
Alam mo, ang gusto sabihin ni June kasi, ang hirap magpakilig na nowadays ha. Lalo na kasi yung mga love teams ngayon, kailangan maging kayo.
Oh, yes. Alam mo, MJ, ang nakakaloka kasi ganito.
Para
Bukod kay Ruffa at saka Herbert na tinatanong sa akin lagi, ang laging tinatanong, si Janine ba at saka si Paolo na? Di ba?
<laughs>
Nakakaloka, di ba? Si Janine naman, hindi ko kinukulit. Hindi ko kinukulit. Actually, nung medyo na broken-hearted siya, hindi ko sinasabi sa kanyang alam ko. Kasi baka mamaya pigilan niya, sinulat ko talaga, di ba? <laughs> Kinonfirm ko lang doon sa isang tao.
<laughs>
Pero parang tanggap na ng mga tao nakapaligid sa kanya. Tsaka parang feeling ko lang na, parang may isang kaibigan yung tatay niya, kausap ko na isang araw, kinikilig daw kina Paolo at saka si Janine, kay Janine.
Huh?
Sabi ko, ba't hindi tanongin si Monching kung nagliligaw na si Paolo, di ba? Ba't akong tinatanong mo? Kakaloka, di ba? Pero yun nga, congratulations kasi talagang dinala nyo to the next level ang kakiligan because of Marry Me, Marry You.
Thank you po.
Ang galing yung dalawa, ang galing yung, feeling ko, hindi naman talaga lang just acting eh. Oh, parang there's something, di ba? Pati ako napapaniwala, di ba?
<laughs>
Pero yan, congrats.
magbabalik po ang talk show ni June Lali.
<laughs> Thank you, Tito June.
Actually, hindi ko wala, kasi hindi, wala naman pinagbawal this time eh. Hindi nagbawal si Aaron eh. Walang warning si Aaron na bawal ang ganito, ganyan, ganyan. Tapos sabi ni Leo, "O June, magtanong ka." Sabi ko, "Oo, sige, magtatanong ako." Pero na-frustrate ako dahil nilipat pala ng 5 p.m. Hindi, na-drive pa ako kanina.
Ang mali,
Uy, pero super congratulations talaga sa lahat ng kasali sa cast, sa production.
Thank you, Tito June.
Kasi like, nung nag-start to, nasa States ako eh. Hindi pa ako nakakauwi. Ano ba yon pinag-uusapan? Like, nasa Pinoy restaurant ako, naririnig ko yung mga ibang kliyente, mga ibang kumakain. Ang topic, yung nangyari sa show. Na, di ba? Ang topic kung in real life ba, matutuloy ba sina Janine and Paolo, di ba? Tapos bago ako umuwi, ang topic naman, nako, tuwan-tuwa sila dahil loveless na si Janine, sana nga magkatuloy.
Grabe.
Pero Janine and Paolo and the rest of the cast, Jake, congratulations sa lahat nandito. Hindi ko makita kasi lahat, no. Siyempre sa Dreamscape, congratulations dahil talaga namang nagtagumpay kayo, di ba? At feeling ko, hindi lang yung gusto niyo ma-achieve yung napatagumpayan nyo, kundi mas over pa, di ba? So, congrats again. Yan. Thank you, MJ and Aaron. Yan, tapos na po ang The Jun Lalin Show. Thank you.
<laughs> Thank you, Tito Jun.
Thank you, Tito June. Happy New Year.
That segment was brought to you by Jun Lalin. Maraming salamat, June. Ang masaya doon, bottom line is nakatutok si June sa inyo, Janine and Pau, sa inyong pagpunta sa US na may nakabantay.
Oo. Mama ka na lang, Tito Jun.
Tsaka andun naman si Kuya Ogie.
Ano, ichichismis ko talaga, ano, lahat ng ano, 'di ba? Kukunan ko sila ng palihim at wala silang alam since kaibigan ko yung promoter, magse-set up na ako ng ano, ng iba't ibang ano, spy cameras, di ba?
Camera? <laughs> Nakakatakot
Bye!
Thank you, June.
naman.
At June, tuwang-tuwa sa'yo ang mga taga-Dreamscape dahil nung Grand Media Con natin for Marry Me, Marry You, talagang pinagdabugan ka ng mga kano habang nag-grocery ka dyan dahil wala kang binibili.
Hindi, wala sa Amerika yon. Nasa Pilipinas na ako, Aaron, ano ka ba? Oo.
Kaya nga, di ba? Very classic yun. Talagang tawang-tawa sa'yo si Robi Domingo.
Hindi. Actually, gusto talaga nilang magtanong kasi rin kay Janine tsaka kay Paolo that time. Yun ang feeling.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Bye!
<laughs>
Yan. May follow-up question si Von Belinario of News 5 and OneNews.ph kay Paolo and Janine. Since hit ang love team ninyo, what's next?
Well, hopefully, what's next week?
Pao?
May pelikula kami na dapat lalabas ngayong Feb pero na-move dahil tumataas na naman yung cases natin. But hopefully it gets to be seen this year because I'm really proud of it.
All right. Thanks, Pao. Okay, we have a question from Albert Abilido of